<laughs> <laughs> Mga gano'n, mga gano'n. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba? So, mas okey dito kung dun tayo kaysa sa elevator, 'di ba? <laughs> Eto na lang gamitin kong cellphone. <laughs> So, naging ano ako, naging <laughs> So, ako pala ang ano, videographer ngayon. Ito-tour nila kayo. <laughs> Hindi, hindi okey lang. Ano ba naman 'yan, joke. Ako taga-salita. <chuckles> Ah, 'di ba? Kaya nga mas magiging maganda tayo dito. Oo, madali yan. <laughs> Ay, gala, may lakad talaga sila. May lakad nga. Pero may mga ano dito na mas lesser yung mga benta nila. Ha? Kala ko maghanap tayo. Sabi ko, saan tayo dito? Parang malapit lang tayo, marami lang tayo, no? No? Oo nga, no? Ay, baka mas marami lang dito. Pero wala naman tayong bibilhin, no? Hindi, baka may bilhin tayo chips.
Ano, magbili pero ano yung
Hindi, wala naman tayong makikita bibilhin. Ano bibilhin natin?
hanap tayo ng tubig. Kailangan may tubig tayo.
Oo, sige.
Pumunta tayo dito para tabi tayo.
Hindi.
Sa iba lang tayo babili.
Hindi, mag-ano ka ng ano, mga, yung, baka may chichirya dito. Ano, Asian, no?
Bawal dito dito.
Eh, kain sa sasakyan. Eh, baka may isda dito. Isda <laughs> ano hinahanap. Baka yung isda na ano, yung Ay, may saging. Hala, may ay, parang dahil hindi na patakahan. Kaya nga, bili tayo ng ano, ano tayo ng ayaw nga doon, ang pangit. Ano kaya yung ano? Magkain tayo ng ano? May tilapia nga. Pero yung ano, yung tulingan ang gusto ko. Wala nang tulingan ngayon, no? Noon maraming kaming tulingan. Ang pangit talaga ng ano sa bundok ng ano, ng mga pagkain. Kung magkain tayo kami dalawa, dalawa tayo, pagkain tayo, isa lang. Hindi pwede marami. Ay, hindi to pwede. Ayoko nito. Mas masarap to. Eto, kaysa nito. Tingnan mo, ito or ito.
Ito masarap.
Ayoko nga, ito mas masarap.
Masarap. Ay, ito masarap. Kasi may
Asukal, malamang. Hindi pwedeng asin. <laughs> Pag hilaw yun. Pag hilaw yun, asin. Pero pag ganito may sugar na siya, pwede asin. Sarap coconut.
Ah,
Ah, dry. Dry coconut.
ay!
Hindi,
Ay,
hindi yan, hindi matigas. Ah, ah, walang hindi. Hindi rin, no? Hindi ko maintindihan yan. Hindi yan. Hindi ko ako nagkakain ng kape. Hindi ako nag-ano, kahit yung fruit na kape. Kaya wala nang snack iba. Ito yung snack na lang tayo. Bakit may fishing tayo? Hindi yan, hindi yun. Hindi yun. Ano tayo, tapos na ako. Ay, yung green peas. Ay, oo.
Masarap kaya yan sa atin, di ba?
Mag-try tayo. Mag-try tayo.
Meron tayo dati.
Oh, noon tayo. Mag-try tayo.
Iba na ngayon.
Hindi, mag-try tayo. Ako mag-ano na ito, ha?
Try natin.
Ako na tan. Ako niyan. Ako mag-ano niyan.
Kaya pag masarap, ibalik natin.
Hindi, hindi. Tayo naman, tayong tatlo naman ang magkain eh. Kaya hindi masasayang.
Tatlo naman tayo.
Pag ako lang, eh, example, kung ako lang kasi masasayang eh. Hindi ako pwede, ako na magbayad nito. Hindi, mag-ano tayo ng ano, ng ibang snack. Eh, kakainin natin dun sa ano, sa sasakyan. Tapos, magtubig tayo, wag tayo mag-soft drinks. Korean ano na lang. Mag-food trip na lang tayo. Ano masarap. Wala kayong gusto na Ganito mga rin. Ay, ito na lang para may ano tayo. Tapos tubig. Ito mga soft drinks. Bawal yan. Pwede mo gusto ng ano? Ito na, coffee tayo. Pwede ba ito coffee na ganito? Dito na lang tayo? Kala, oo. Ay, doon. <laughs> Matulog na. Ano yan? Yeah, ayoko niyan. Ayoko niyan. Iba kasi, ay, ito mga ano, coffee. Ayoko pag hindi hot.
Bawal ka rin.
Ayoko kasi pag hindi hot. Dito, oh, French.
Ayaw mo ng hat?
Ayoko hindi hot. Yung cold. Mary Joy, ito mga coffee. Gusto mo ganito?
Kaya,
Hindi naman ako magdadrive eh. Hindi ako mag-inom ng kape. Ano nga, may Starbucks sa oo. Oo, orange. Tingnan ko nga yung pancake sa kanila. Ay, mas better dito. Si G, oh, mas better dito. Mas sarap yan. Kaso hindi naman tayo sila, no? Naka-ice naman siya, no? Naka-ice naman siya ngayon, no? Kung magdadrive.
Dapat ang aga mo.
Ano na, tiningnan ko lang price na wala. Meron na kaming dalawa dun sa bahay. Next time na lang ako bibili, no?
Ano
Ay, hindi pa pala ako nakapalit. Okay lang yan. Ay, bahala ka sa <laughs> Hindi na. <laughs> Hindi magbalat eh, no? <laughs> Tapos na ba? Ito rin yung si Jiho gusto niyan. Pero init kasi eh. Sabi ko asawa ko, kung hindi ako magsasakyan, wala akong bibilhin.
May food court doon? Anong meron sa food court nila?
Wala, hindi ko alam. May exit rin dun eh.
Kasi may nakasulat na food court. Anong makakain doon?
May exit rin. Wala, mukhang close pa.
Saan ba yung pyesa? Sa baba?
Pwede rin dyan. Pwede rin dun.
Dito na.
Diretso na tayo sa ano.
Baba na tayo.
Diretso, oh, di ba? Diretso na tayo dun sa ano, sa baba. Walang tubig. Anong drinks natin? Ito.
Ano pala ng tubig? Minsan naka-hydrate eh. Nakasalita. Mag-all.
Ay, marami ring ano.
Orange.
Coffee. Puro <laughs> second devotion ba? <laughs> Diba?
Bakit ganun lang? Hindi pa ba ano nagbibilad? Ah, sige ba? Hindi ko alam.
Yung mga
Ah, so masarap yan?
hindi lang
Oh, diba?
Parang ito kaya may thermos ako.
Mas may mga ano nga, kaya ako minsan magtitingin ako ng ano. Kailangan namin ng tubig, huwag tayo manggaganyan.
Mag-ano tayo,
Ayan, oh, may hawak na siya.
takbo na tayo.
<laughs> O, di ba wala pa. Wala pang nag-aano ng mag-ice cream tayo? Ayoko niyan, hindi masarap.
Tikim sila lang muna, pero before hindi rin kumain, laki mo.
Kaya nga. <laughs> Buti na hindi mo, <laughs> buti hindi naintindihan mo.
Lahat muna tayo.
<laughs> Kasi kaya hindi ako ice cream. Ice cream tayo, magpapapano tayo.
Hindi,
Magtingin kaya muna tayo. <laughs> Magtitingin nga tayo sa likod. Paano exit tayo pababa? Ang dami namin ano. Yung cash ako na magbayad. May wallet ka, di ba? Yung cash na lang. Wait lang, meron na ba naman? Ay, ibibigay. Ibigay na lang dito. <laughs> Ay, sige, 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 sige. Sige, hi. Sige, hi. Ako na, ito na. Wow. <laughs> Nag-ano, nagluluto. Ano? Parang nag-ano ng oh, ako na. <laughs> Parang naiba yun ah. So, saan tayo?
Kailangan ng bitbit. May food court pero walang pagkain.
<laughs> Naging walang bitbit.
Anong pagkain nila dyan?
Wala pa nga. No, nandito may ano.
Yan, pagkain.
Oh, pero next time na pag marami ng tao.
Bakit wala?
Hala, bakit may taas pa? Hindi ko alam kung anong meron sa taas. Hoy, anong meron? Samsung iseo? Samsung iseo? Na, kaja ba? Ah, ano meron? Ha, ano? Stress. Open kasi. Open. Hmm? Nasa <laughs> Walang elevator na to. Ano, mga labasan. Ano ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Mga bata.
Hala, dito ka talaga lumabas. Ay, ang ingay. Hala, diretso na sa sasakyan. <laughs> Tagasunod nga eh. Taga-echo. <laughs> Taga-echo. <laughs> So, ayun na. Nandito na kami. Ang init. Wala, bakit hindi ka nag-ano? Ay,